Ang bawat kabigatan sa buhay ay may dahilan at ang bawat isa sa mga ito ay meron din namang paraan upang matugunan. Mahalagang maunawaan na hindi ang pamumuhay na lugmok sa kabigatan ang nais ng Diyos para sa atin. Maraming uri ng kabigatan sa buhay at iba-iba din ang sanhi ng mga ito. Isang malaking hakbang ang pag-unawa sa pinagmumulan ng kabigatan upang ito ay masolusyonan o matugunan ng tama. May mga kabigatang epekto ng mga kalamidad kagaya ng pagbaha, lindol o pagsabog ng bulkan. Bagamat may mga malubhang naaapektuhan ng ganitong pangyayari, pero para sa karamihan ito ay bihira o hindi halos nararanasan. Ibig lamang sabihin, hindi ito pwedeng sisihin ng karamihan bilang pangunahing sanhi ng kanilang kabigatan. May mga problema at kabigatang dulot ng ibang tao. Maaaring ito ay dahil sa kasakiman, inggit, pandaraya, at iba pang hindi magandang katangian at pagkilos ng iba na nakakaapekto sa kapwa. Bagamat marami din tayong kabigatan na galing sa ibang tao, maaari pa din nating sabihin na ang pinakamalaking source ng ating kabigatan ay ang ating sarili. Kabilang sa mga kabigatan na ating dulot sa ating sarili ay ang mga kapasyahan na hindi nagsasaalang-alang sa magiging epekto sa ating buhay. Nandyan din ang kakulangan sa pagkatuto sa mahalagang aral na kung matututunan ay tutulong sa atin na harapin ng tama ang ating mga sitwasyon. Hindi ba't may mga problema na nauulit dahil hindi natin natututunan ang aral nitong hatid? Meron din kabigatan na nagsisilbing senyales na pagsisihan na at talikuran ang maling gawa. Marahil sa bisyo na sumisira sa kalusugan, masamang ugali na kailangan ng baguhin, mga barkada na dapat nang iwasan at marami pang iba. Kapag ang pagbabago sa mga aspetong ito ng buhay ay hindi ginawa, asahan mo ang problema at kabigatan ay hindi lang mananatili, ang mga ito ay maaari pang madagdagan. Sa kabila ng mga kabigatang dulot ng kalamidad, ibang tao o yung ikaw mismo ang may gawa, meron pa ding mga kabigatan na basta na lamang dumarating sa ating mga buhay. Mahalagang tandaan na anuman ang kabigatan, pagkakataon din ito na tayo ay lumapit sa Diyos at sa Kanya maranasan ang tamang katugunan. Ang sabi ng Bible, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Sadyang may mga panahong mahirap unawain kung bakit may mga kabigatang kailangan pasanin. Pero mahalagang tandaan na sa bawat kabigatan ay may imbitasyong lumapit sa Diyos at maranasan ang kanyang pagkilos. Bakit hindi mo gawing pagkakataon ang iyong panahon ng kabigatan upang lumapit sa Diyos at maranasan ang kanyang pagkilos? Mahal ka ng Diyos at nais niyang maging bahagi ng iyong buhay. Subukan mong magtiwala sa Diyos at asa ka pa.